Balita ko, nakalabas na daw si Pogi. Kaya pala sa sakla kagabi, lagi lumalabas yung Gogi.
Kaya palang baho ng simula nyo dito ah.
Kailangan pagandahin natin ang pagdating niya.
Tara.
Salubungin natin siya ng ligaw na tae. Ay bala pala.
Tara.
Tara. Tara. Tara. Tara. Hindi ba nakita si Gogi? Kung nasaan?
Ayun pala siya.
Tara! Nararamdaman kong darating si Gogi dahil sa sakla kagabi, lagi lumalabas ang Gogi. Kaya magsihanda kayo.
Yabang mo yung magsalita. Akala niya kaya niya tayo.
Abangin natin ang Goging yan. Goging bastos ba yun o oros?
Oras yata.
Oh, oros, kasi bilog ang mukha. Kaya magsihanda kayo.
Andiyan na si Gogi! Magsihanda kayo!
Boss, boss, boss! Nandiyan na si Gogi!
Alam namin. Hindi kami
Alam namin. Dahil na rin nga, tara, magsalubungin natin siya na.
Kami ay dating rebelde, pugante, vigilante. Nagbalik loob, pinilit naming masakote, hanggang sa maatasan na kami ng presidente upang ipagtanggol ang ating bayang inapi. Mga salbahe, tumabi-tabi, huwag nang paharang-harang. Lahat ng aming daan sa sagasaan. Huwag nang panghinayangan, pati balakang ng babangga sa task force ay nilagibas.
Gogi! Nakaukit na sa dugo ang buhay mo! Ito na ang katapusan mo!
Walang makakatakas.
Anong katapusan na ng dugo ko? Ikaw ang tapos.
Gogi! Inubos mong ginahasa yung baka ko! Kaya pagbabayaran mo yon ginawa mo sa mga baka ko!
Di ko ginalaw yung baka mo. Baka yung kambing ko yung ginalaw mo. Gusto mo, sabayan na tayo. Pagbilang ko ng tatlo, lumabas ka na dyan.
Gogi! Paano tayo magbibilang? Hindi ka naman marunong magbilang. Ako na lang magbibilang. Sabayan na lang tayo.
All right!
Isa! Dua! Tatlo! Bah, Gogi! Wala na akong bala. Anong mangyayari yan?
Ako wala na rin.
Ay, manghiram sana ako eh. Suntukan na lang tayo. Wala na tayong bala pareho.
Joke lang. Napagod na ako sa'yo. May baril pa ako sa ulo.
Walanghiya ka, Gogi. Mandaraya ka. Hindi ka lang Gogi. Gogi Wars ka pa.
Gogi! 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 Leader ng Gogi!
Tandaan nyo, ako ang katarungan sa sakla. Lagi yung itaya yung Gogi.